Ayan nga pala po yung papa ng aking asawa at sasamahan po yung mga charity riders sa pagpunta ng kanilang bahay na nasunog. So bali, dalawang bahay po yung nasunog sa kanila. Yung sa mama niya at sa kapatid niya kasi magkadikit nga po pala yung bahay nila. So ayun nga po, dalawang bahay ay tupok po. Walang natirang gamit, walang nadatnan sa kanila na kahit ni isang gamit wala talaga. Walang naisalba. Pero pasalamat pa rin tayo na ligtas naman yung mga tao na walang nasaktan. So ayun, maraming salamat din sa mga tumutulong sa kanila na hindi sila pinabayaan. At sa mga charity riders na bumibisita sa kanila, maraming salamat sa pagdala ng tulong nyo, sa pagdala ng mga pagkain at mga damit po sa kanila. At talagang kailangan na kailangan po talaga sa kanila yon dahil wala po talagang naisalbang mga gamit sa kanila. So big salute po sa inyo at Diyos na po ang bahala sa inyo pagbalik ng mga naibigay niyo po sa amin. Kaya maraming maraming salamat at sana hindi kayo magsawang tumulong pa sa ibang mga tao na nangangailangan ng tulong. So nakakapanghinayang din na yung bahay mo na biglang nawala, na parang bula. Nawala lang na hindi mo inaasahan din na mangyayari sa inyo yun. Pero thankful pa rin na ligtas sila lahat. So thank you God dahil hindi mo din sila pinabayaan na walang nasaktan. So laban lang tayo sa hamon ng buhay at makakaraos din tayo balang araw. So ayan nga po yung update ng bahay nila ngayon. So maraming salamat din sa mga nagbigay at sa magbibigay pa ng tulong sa kanila. So ayun nga po yung update nila. Update ko rin kayo kung ano ng mga pangyayari sa susunod. So thank you for watching.